Okay guys, ito hinahanap na namin. Ayan si Iking Vlogger, Mikael Vlog.
Tagan mo ako sin
Wala siyang uli ngayon. Hindi nakapaghanda.
Super.
<laughs> Hindi. Dito na kami sa Diwata guys. Yan, malinaw ang ating camera guys. Ayan, at ito yung katawan ng kanila guys. Ayan.
Gamot.
Ayan yung kanila.
Mga sakit ng tiyan.
Mga sakit sa tiyan. Papakita ko sa inyo yung dahon niya. Ayan oh. Ayan yung dahon niya.
Dili bisado masabi kahoy, ordinaryo lang na kahoy.
Oh. Oh, ayan oh. Ito yung dahon niya guys, ito.
Ito naman yung tinatawag na sa amin.
Ayan.
Yan sa kanila.
<laughs>
Kanila.
Ayan guys. Ito yung dahon. Lalapitan natin guys yung dahon niya.
Parang medyo may hawig sa
Ayan. Oh, ayan oh. Oh, ayan yung dahon niya para matanda nyo ha. Oh.